Another day, another vlog. For today's vlog, we are here at Nuvali.
Galing kami ng Monte Maria.
So ayan guys, galing pala kami dito ng Monte Maria at dumaan lang kami dito. So ayan, medyo malayo din ang biyahe pero ayan, sinulit na nila, kasama na ako, charis. So ayan. Dito naman sa area na to guys, ayan, dito yung fish feeding. Basta yung nagpapakain ka ng isda.
Saya nila oh. Hi guys. Ayan pa.
Ano yan? Ano yan? Pwedeng kainin? Palit.
Itong video na to guys, medyo matagal na to siya. So ayan, I think 1 year na to. So ayan, dito yung magpapakain ka ng isda and then after mo magpakain sa isda, pwede na kayo mag-ikot-ikot dito sa view ng Nuvali. So ayan.
Sayang saya yung isda. Tingnan mo be. Kumain yung fish be. Fish. <laughs> Tuwang-tuwa.
Kakainin ha? Sa ipis lang yan. Hagis mo.
So, pwede din kayong sumakay ng boat dito guys. So, ikot lang kayo dito sa ilog nila. So, ayan, yan ang boat guys. So, pwede kayong magrenta dyan. So, ayan. So, syempre may bayad pag sumakay kayo. Ayan. So, very recommendable to sa mga, especially sa mga pagpamilya. So, kahit hindi pamilya o kaya magjowa kayo, ayan, pwede kayo dito magmasyal guys. So, very nice place. So, ang sarap din tingnan sa mata. Napakalinis. So, ayan. Pwede din kayo mag-walking-walking dito guys. So, ayan, ang lakas ng hangin. Kahit tirik na tirik yung init. So, kasi dahil madaming puno, so hindi din masyadong mainit at saka ang lakas din ng hangin. So, pwede din kayong umupo dito sa, ano nila, sa ilalim ng puno. So, like this one kami, umupo muna kami dito dahil napagod. So, ayan. So, pwede kayong kakain. Basta wag lang kayong magkalat. So, dala nyo lang yung basura nyo, itapon nyo sa maayos na lugar. So, ayan.
Hi!
Ang sabi ni Jade?
Hi!
Hi!
Dito ka mag-hi!
Hi! Hi!
Ang ganun. Padala mo kay mama niyo para <laughs> lumalaki na ang pamilya namin.
Hindi masarap. Hindi masarap.
Hindi nakikita yung mga apo.
Hindi mapakali si ini. Ika, sige, malaki.
Ano lang.
TikTok ng TikTok, sabi mo like.
Sige na, lakad pa da. Palayo pa da.
Dito naman guys, nagpa-practice kami ano yan, yung taong drone, yan ginagaya namin. So ayan, tinatry namin. So ayan, inaangat lang namin yung cellphone sa taas. So ayan, ito yung nangyari guys. After namin nagpahinga doon sa puno guys, so ayan, naglalakad naman ulit kami dito. So ayan, so tumawid kami doon sa may tulay para after that, malapit na kaming uuwi. So ayan, malapit na din kami doon sa sasakyan namin. So ayan.
Hi, car.
This is not my first time here in Nuvali. Pero ayan, maganda pa din siya. So ayan, sulit pa din yung pagpunta mo dito. Dahil ayan, ang ganda ng view kasi guys. So ang linis ng tanawin. So ayan, magagandang bulaklak din dito guys. Lalo na pag December time. So madaming mga ilaw dito nilalagay nila. So ayan, so very recommendable sila. Di din kayo mag-alala kung nagutom kayo o kaya nauhaw kayo kasi may mga convenient store din sila dito guys. May 7-Eleven, then may ano din sila dito, fast foods, then meron din silang mga binibenta dito like mga ukay na mga mura lang siya guys. Then mga ano siya, may mga branded din. So ayan. So if you are first time here in Nuvali, so Nuvali is located in Laguna. So Laguna talaga siya guys. So ayan, so madami namang sasakyan dito guys. I think meron din silang mga terminal na dito. So ayan, magtanong-tanong lang din kayo. Kaya mag-search kayo sa Facebook. So madami naman siyang location kung saan, paano pupunta dito sa Nuvali. So ayan guys, after that guys, kami ay uuwi na.
Paulit-ulit ka na. Di ka makamove on.
Uy, anak.
Kala ba naman ahas? Kala ko kasi, umulbit ka kasi.
So, bye!